Yan po. Ya, hindi ko nakuha. Ano? Ito pa, ito pa. Yan po, oh. Karera ng mga bike.
Kung kasali mga bata kakawa. Ano, darling, ano? Wilmar! Wilmar! Diyan nasali mga anak ko sa ganyan. Yung dalawa kong lalaki.
Nahuli ako.
Naka ano, naka first, ano.
Ayan po mga idol, oh. Meron po ditong karirang dumadaan sa amin, oh. Ito pa po mga idol, yung kasamahan ng mga bike ko na ito, may karera ngayon dito sa amin. Yan. Mga idol, ito pa po, oh, mga nahuhuling mga bike na nagkakarera ngayon dito sa amin. Oh, meron pa, oh. Mga pagod na po sila.
Galing.